Hello mga bossing! Magdi-design tayo ngayon ng divider or yung tinatawag na haspi. Yung gamit ko nga pala mga bossing na pintura, yung oil wood stain na mahogany color. Boysen yung brand mga bossing. Yung una kong ginawa, uh, pininturahan ko muna siya ng flat wall enamel. Tapos, yung oil wood stain naman, uh, ginmix ko muna. Tapos, yung ibabaw, linipat ko sa ibang sisidlan. Tapos, yun yung pinahid ko sa divider. Tapos, yung ano, yung dark na color mga bossing, yung parang mahogany color, yung dark, yan yung nasa il-, yung yan yung ano, nasa ilalim ng lata, yung hindi natunaw. Yan yung pinahid ko sa brush, tapos pinahid ko naman dyan sa divider. Tapos yung ginuhit ko dyan mga boss, yung ano lang, pwedeng tila, pwede rin yung ano, yung sa sigarilyo, yung, yung upos ng sigarilyo. Yan mga bossing, oh, tingnan nyo po. Parang totoo na siyang kahoy. Yun lang po mga bossing. Paki-like and subscribe kung nagustuhan nyo po. Thank you and God bless.